Handa ka na bang makilala ang pinakamalalaking buwaya na umiikot sa kasaysayan? Kaya mula sa nakakatindig balahibong kwento hanggang sa mga record-breaking na sukat ay siguradong mapapahanga ka sa listahang ito. Kaya samahan mo ako at tuklasin natin ang mga higanting nilalang na ito. Una ay pag-usapan natin si Lolong. Si Lolong ay kinilala ng Guinness Book of Records bilang pinakamalaking buwayang inaalagaan sa buong mundo. Umabot ito ng twenty point two four talampakan ng haba at may bigat na one point seven five na tonelada. Tinalo pa ang record ni Cassius, isang saltwater crocodile na natagpuan sa Bunawan, Philippines. Noon ay ibinintang sa kanya ang pagkawala ng ilang tao at mga seahorse sa lugar. Nahuli siya noong twenty eleven sa isang operasyon ng mga mangangaso, lokal na opisyal at mga taga roon. Umabot ng tatlong linggo ang paghahanap bago siya tuluyang makuha at inabot ng mahigit isang daang katao para siya'y mailipat dahil sa laki niya. Tinatayang higit limampung taong gulang siya noon. Ang pangalang Lolong ay hango sa veteranong mangangaso na lumahok sa operasyon. Sa pagsusuri ng kanyang tiyan, tanging kalansay ng kalabaw lang ang nakita. Noong twenty thirteen, pumanaw siya dahil sa komplikasyon sa kalusugan. At narito rin si Gomek. Si Gomek ay isang saltwater crocodile na may habang seventeen point seven eight na talampakan. Nahuli siya ni George Gregg sa Papua New Guinea, dinala sa Florida at ibinenta pagkalipas ng limang taon sa Saint Augustine Alligator Farm Zoological Park. Doon siya hinangaan ng mga bisita dahil sa kakaiba niyang ugali. Nakakalapit ng halos isang metro ang mga tagapag-alaga upang pakainin siya, bagay na mapanganib sa isang buhaya. Siya ay pumanaw noong Marso six, nineteen ninety-seven dahil sa komplikasyon at tumitimbang ng halos one thousand eight hundred ninety-five pounds. At narito rin si Yutan. Si Yutan, isang halo ng Siamese crocodile at saltwater crocodile. May habang seventeen point seven one talampakan at bigat na halos two thousand pounds. Ipinanganak siya noong nineteen sixty-four at pinalaki sa Samut Prakan Crocodile Farm sa Thailand. Pinangalanan siyang Yutan bilang parangal sa anak na may-ari ng lugar. Sa kasalukuyan, matatagpuan siya sa Alligator Adventure sa South Carolina, isang espesyal na pasyalan para sa mga reptile. At narito rin si Cassius. Si Cassius, isang saltwater crocodile na may habang nineteen feet at bigat na halos isang tonelada. Noong twenty eleven, kinilala rin siya ng Guinness Book of World Records bilang pinakamalaking buhayang inaalagaan sa mundo. Matatagpuan siya noon sa Finniss River, Northern Australia at kilala sa pagsira ng ilang bangka. Kaya nagkaroon siya ng panganib mula sa mga tao sa lugar. Nahuli siya ni George Craig noong nineteen eighty-seven at pinangalanan bilang parangal kay Cassius Clay o Muhammad Ali. Dinala siya sa Marineland, Malaysia, isang crocodile sanctuary. Hanggang ngayon ay buhay pa si Cassius at tinatayang nasa one hundred ten years old na.
At narito rin si Gustav. Si Gustav, isang buhaya na may habang nineteen point six eight feet at matatagpuan sa Burundi sa pampang ng Rusizi River at Lake Tanganyika. Kilala siya dahil sa nakakatakot na mga kwento ng mga taga roon na nagsasabing marami na siyang napurisyo. Batay sa kondisyon ng kanyang mga ngipin, tinatayang nasa sixty years old na siya, na itinuturing pang bata para sa isang buhaya, kaya maaari pa siyang lumaki. Madali siyang makilala dahil sa mga bala na bakas sa kanyang katawan at sugat sa balikat. Dahil sa laki at bigat niya, hindi pa siya ganoong kabilis, kaya mas mahirap para sa kanya na makahuli ng mga zebra at gazelle. Sa halip, mas madalas siyang kumain ng mga hipo at wildebeest. Siya ay pinangalanan ng mananaliksik na si Patrice Faye na nagtangkang hulihin siya ngunit nabigo. Ang huling ulat tungkol sa kanya ay noong twenty fifteen nang makita siyang humihila ng kalabaw sa dalampasigan. At narito rin si Brutus. Si Brutus may habang eighteen point three seven feet at bigat na halos isang tonelada. Sa kasalukuyan, tinatayang eighty years old na siya at naninirahan sa Adelaide River ng Australia. Madali siyang makilala dahil sa isang kakaibang detalye. Tatlo lamang ang kanyang mga paa. Sumikat siya sa buong mundo nang kumalat ang mga larawan niyang kinakain ng isang bull shark sa gilid ng ilog at naging viral ang mga iyon. Pinaniniwalaan na nawala ang kanyang paa dahil sa isang labanan laban sa pating. At narito rin ang Dominator. Si Dominator, isang saltwater crocodile, ay tinatayang na may habang twenty feet at bigat na mahigit isang tonelada. Naninirahan din siya sa Adelaide River kung saan matatagpuan si Brutus. Pinaniniwalaang may matinding rivalry ang dalawa, kaya't ginagawa ng mga tagapag-alaga ang lahat upang hindi sila magsalpukan. At narito rin si Kalia. Si Kalia, ayon sa Guinness Book of World Records, ang pinakamalaking buhaya sa buong mundo. May habang twenty-two point nine nine feet at tinatayang bigat na dalawang tonelada. Naninirahan siya sa Bhitarkanika National Park sa India. Gayunpaman, ayon sa ilang eksperto, noong nineteen twenty-six ay may mas malaking buhaya pang nakuha na tinatayang may habang halos twenty-four point nine three feet. Ang bungo nito ay nasa pangangalaga pa rin ng isang sinaunang maharlikang pamilya sa India.